The Global Horror Files. Kwentong katatakutan, kwentong kababalaghan, kwentong makapanindig balahibo sa sa mundo. The Global Horror Files. Magandang araw sa ating mga tagapakinig. Andito na naman si Kuya J M upang maghatid ng isang kwentong tungkol sa kababalaghan, katatakutan o kung anuman. Ang ating uh, kwento ngayon ay tungkol sa manananggal sa bayan. Sa isang tahimik na baryo sa tabi ng kagubatan, may isang babae na kilala ng lahat bilang si Aling Rosa. Isang matandang sa umpisa pa lang ng araw ay makikita mo ng laging nakangiti at may mga kwento tungkol sa kanya na palaging kinukwento ng mga tao sa baryo. Sinasabi na siya ay isang magaling magluto. Ang ilan ay nagsasabing mayroon siyang kakaibang lakas, ngunit wala nang nakakaalam ng higit pa ron. Isang gabi, dumaan si Pedro, isang binata mula sa kabilang baryo sa bayan ng kanyang pamilya. Nang makapasyal siya sa ka- isang kilalang kanto sa bayan, nakatagpo siya ng isang matandang babae na walang ibang kasama kundi ang sarili. Matapos kumain ng masarap na pagkain sa isang kanto, inanyayahan siya ni Aling Rosa upang magpahinga sa kanyang bahay. Dahil wala na siyang uuwian dahil gabi na, tinanggap ni Pedro ang alok ni Aling Rosa at nagpunta sila sa bahay ng matanda. Habang nasa loob, napansin niyang may kakaibang amoy, isang halimuyak na mahirap ipaliwanag. Hindi siya sure kung ito'y amoy ng pagkain o amoy ng isang bagay na mas matagal nang naipon sa loob ng bahay. Habang nag-uusap silang dalawa, nagsimulang magkwento si Aling Rosa ng mga kwento tungkol sa kanyang buhay sa baryo. Pinipilit ni Pedro na mag-focus sa mga kwento, ngunit may pakiramdam siyang may hindi tama sa paligid. Pedro, sabi ni Aling Rosa habang nakatingin sa kanya. Alam mo ba na ako ay may nakatagong lihim? Isang lihim na tumatakbo na sa mga lahi namin. Biglang napahinto si Pedro. Ano hong inyong gustong sabihin or ibig niyong sabihin? Isang malupit na ngiti ang sumungaw sa mga labi ni Aling Rosa at ito ang kanyang sinabi. Bawat hating gabi, ang aking katawan ay nahahati at ako'y nagiging manananggal ng bayan. Sa iyo ko lamang to sinabi. Habang sinabi ito ni Aling Rosa, naramdaman ni Pedro ang lamig sa paligid at ang katawan niya ay tila nagiging mabigat. Hindi siya makapagsalita at ang puso niya ay nagsimulang magtakbo ng mabilis. Sa isang iglap, narinig niya ang mga pinto ng bahay na bumabangga sabay na nakabuntong ang mga kaluskos mula sa madilim na silid.
Bakit mo ko tinagpo? Hindi ba't ikaw ang..." Sabi ni Pedro, ang boses ay nag-aalangan. Ngunit hindi na nakasagot si Aling Rosa. Ang kanyang katawan ay nagsimulang mag-iba ng hugis, nagiging baluktot at isang madilim na nilalang ang nagsisimulang magbago sa kanyang harapan. Tumatayo siya na may malalaking pangil at ang katawan ni Aling Rosa ay nahati sa gitna. Nawawala ang bahagi ng katawan mula dibdib pababa. Ang hangin sa paligid ay humihigpit. Ang mga ilaw ay nagsimulang magdilim at ang mga mata ni Pedro ay nag-iba sa takot, habang ang babae na si Aling Rosa ay naging ganap na manananggal. Ang takot sa mata ni Pedro ay nagpatuloy, ngunit hindi siya makagalaw. Ang mga pangil ng manananggal ay pumaimbabaw at ang katawan ni Pedro ay nagsimulang magtakaw sa dilim ng gabi. "Ayoko!" sigaw ni Pedro, ngunit ang kanyang boses ay napurol na parang isang mumunting huni sa hangin. Sa isang mabilis na galaw, ang manananggal ay umangat sa ere at iniwan ang katawan ni Pedro sa isang maselang estado habang umalis si Aling Rosa sa madilim na silid. Iniwan niya si Pedro na wala nang magawa. Minsan, hindi na nagbalik si Pedro sa bayan ng mga tao. Walang nakakaalam kung ano ang nangyari sa kanya. Ngunit ilang linggo pagkatapos ng gabing iyon, nagsimula silang makakita ng mga kakaibang nilalang na dumarating sa paligid ng bayan. Mga nilalang na may mga pangil at umaangat mula sa gabi. At sa kabila ng lahat ng ito, si Aling Rosa ay nandun pa rin, nakaupo sa kanyang bahay at naghihintay ng mga makakain. Nagiging isang bahagi ng isang mas madilim na siklo ng kasaysayan ng bayan. Di pa rin nawawala ang kwento ng mga nagiging manananggal sa gabi at ang mga hindi masagot na pagkawala ng mga tao katulad ni Pedro.